Ay, mga friendship, nako, tanghaling tapat dito na ako sa Taytay. Gawara-wara na ako, mag-isa lang ko, ga-jeep lang ako, mga friendship. Nagtatanong lang ako sa driver kung saan ako bababa. Ayan, mga friendship, dito na ako sa mga damit, mga shirt. Ayun, ang dadaming mga damit. Ito, tag 50 lang oh. Ayan oh, 50 pesos lang. Tapos mga bags, ang daming bags. Ayan. Ang hinahanap ko, mga friendship, is mga blouse or bags, yung mga class A lang ba. Pero mahal din yung class A nila dito, nasa mga 2,000, di ba? Mga 3,000, ganun sila. So ang laki nito, hindi ko maano, sobrang laki. Ayan. Sobrang laki yung mga 50 lang yung shirt na siya. Ayan, oh, 50 pesos lang siya. Oh. 50 pesos lang. Ang ganda, why? Pili muna ako. Maganda din yung shade, pero ikot-ikot muna ako bago ko mamili. Ay, ito paborito kong GR. Magkano yung ganito, kuya?
180.
Ha?
180.
Ay, mahal pala din yun.
Corduroy.
Ay, corduroy.
Corduroy, oo. Pag corduroy, tapos ano, padali lang. Ay, ito, oh, paborito tong GR. Ay, ito. Ay, parang hait man siya. Oh. Ito ako sa mga bags. Ang ganda din ng bags, oh. Chanel. O, di ba social? Chanel, Chanel. Lacoste, Lacoste.
Magkano din yung ganito nyo?
300 lang po, ma'am. Replica po.
Pwedeng pumasok dito?
Oh, sige po, ma'am.
600 din pala din. Mahal din pala, oh. Mahal din.
Sige na po, ma'am. Mga top grade po yan.
Coach. Ang cute. Ah, pareha kay Jaja, oh. Ang cute din nito, oh.
Yan, 850 lang po.
<laughs> Pareha sa pamangkin ko. Para din siyang ano eh. Naikot ko na lahat. Kaso lang, wala pa akong napusuan. Yung mga bags naman, hindi na, parang ano lang din, sa Shopee lang din ang mukha. Kaya wala pa akong napusuan maski isa. Ang laki pala nitong Taytay, mga friendship. Kaso lang yun nga, hirap magpili. Dumating na ako dito sa mga tilahan. Ako, ang layo na nang napuntahan ko. <laughs> Ay, makisiksik dito. Ang layo-layo na nang napuntahan ko. Ayan, no. Yung parang magandang cloth yun, pero hindi bagay sa akin kasi maliit yung legs ko. Hala, siksik tayo dito. O, mga guest dito. Oh. YSL. Ang liliit. Wala na. Nagutom ako, mga friendship. Kakain muna ako. Baka makuyapan tag lakaw-lakaw, ani. Mga tila naman to, oy. Naku, kung saan-saan tila na ako napunta, oh. Ang daming magaganda kung ano ba, yung di lang ka payat, mapayat, payat. O mga tela na dito, pwede na dito bibili ng tela. Ay, ang cute doon, oh, pero sexy kaayo siya. White.
Sus, init man po ni kaayo kung ano suotin. Ay, nako, ang hirap palang pumili dito sa Taytay kasi ang mga damit, ano ba? Ewan ko lang. Nag-snack muna ako dito, mga friendship. Oh, maraming prutas, shake. Yan, oh, nag-snack muna ako kasi nagutom ako. At saka dito din, oh. Waffle. Masarap din yung waffle kasi gutom eh. Eh. Upo muna tayo muna dito kasi ang init-init. Grabe kainit. Yun, oh, sobrang init. Grabe kainit. Sus, napagod na ako. Uuwi na ako. Hanapin ko na naman yung papunta ng Parola. Sobrang laki talaga, mga friendship. Hindi ko na ikot sa sobrang laki. Uuwi na lang. Sumakdo. Dito ako dadaan. Pauwi dito daw. Pati kalsada puno ng mga paninda, oh. Kalsada kahit saang area, puro paninda. Ang dami-dami. Mura lang din. Mga mura lang, mura. Pero may mahal ay, mura, murahin kung nawong. Pero pag ano pod ka nang mupili pod kag medyo mahal-mahal, mahal pod ang mga nawong oy. Ayan, mga shoes, daghan kayong shoes dito. Ay, pero muli na ko kay gikapoy na ko tapos giuhaw ko. So dito daw ko maglalakad sa area na to. Ayan, nakita ko na yung inasal. So may jeep na doon. Pero kailangan kong maglakad papuntang highway. Hanapin ko yung papuntang Parola. So dito na, mga friendship, bye-bye. Itago ko na yung cellphone ko kay malapit na ako sa highway. Ayan, McDonald, pwede para dito. Kasi tatawid daw ako. Malapit lang naman. Akala ko sobrang layo. Malapit lang. So, bye-bye. McDo na dito. Tatawid ako. Baka aakyat ako doon. Magtatanong na lang ako doon. Kay first time pa natin mag-isa dito. Traffic. Traffic.
Wala ka ng Ako na lang po sa akin.